Ito po ang fish port ng Navotas. May hinatid po ako dito na magte-training po sa barko. Paragua. Oh, ay yate, ang ganda ng yate, oh. Ang daming ano, ang daming lumilipad na ano, ano ba to puti? Oh. First time ko makarating dito sa Navotas Fish Port. Ayan. Talagang ano siya, katabi siya ng dagat. Daungan talaga siya. Ano to, kuya, kuya? Ang mga nag-ano ng isda dito kahit ha, umaano, tanghali meron, nagbabagsak, wala. Umaga lang.
Minsan, mayroon kaso doon lang siyang bagsak.
Doon na ang bagsak sa tanghali.
Oo, minsan tanghali, wala din.
Ah, wala nang tanghali.
Andun sa gabi, sa Pier Uno.
Doon, sa Pier Uno. Pag mga umaga, meron pantinda.
Sa Pier Uno?
Hindi, dito.
Oo.
Hanggang, ah, babagsak nila.
Ibagsak nila dyan.
Mga galing ano yan, kuya?
Iwan ko, saan galing? Palawan ba yan?
Ah, Palawan. Ayun, daming isda, oh. Ayan po, banye-banyera ang kanilang mga isda dito. Nakakatuwa kasi malilibang ka, daming isda, oh.
Vlog, te.
Hi daw sa vlog, oh. Hi daw, hi daw sa si kuya.
Vlog yan?
Oo, kuya. Ilalagay natin yan, kuya.
Bulag ang
Wow. Ayan, ang daming isda, oh. Hi daw sila, kuya, oh. Kuya, anong pangalan mo?
Robert, sir.
Number, galing saan, kuya?
Galing dito.
Jober Valdivino.
Galing dito.
Jober Valdivino.
Doon.
Galing dito, papunta doon. Aha, saan doon?
Jober Yang vlogger na Hi.
Pa-shoutout daw, pa-shoutout daw si kuya.
Shout out mga
Shoutout sila. Ayan mga taga Navotas.
shout out sa mga taga Paranaque, Marikina dyan. Sa probinsya, sa Samar.
Paranaque daw po.
Shout out dyan.
Samar daw. Yung mga waray, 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 waray. Ayan ha.
Ayan yung boss namin, oh, ayun oh.
Ayun daw yung boso. Hi daw kuya. <laughs> Ano yan kuya, yung mga isda nyo, banyera, banyera. Ano ba yan, tawilis?
Tawilis.
Magkano isang ganyan, banyera?
Nasa dalawang libo lang, ma'am. One.
Dalawang libo?
Opo.
Oh, sariwang sariwa oh.
Mura dito, ma'am.
Oo nga, wala bang per kilo lang dyan? Wala bang ano dyan?
Wala pang isang daan per kilo niyan.
Oo, wala kang ano dyan. Ayan oh. Ang daming isda oh. First time ko kasi makarating dito, nagbabalang ako ng ano dyan. Nang sasakay dyan, magte-training.
Ah, yung mga mag-training.
Mm, magte-training. Ayan. Nakakatuwa kasi ang daming isda.
Ang dami mo pera na hindi ka driver na natin.
Dami ko ng vlog dito eh.
Ikaw?
Ang dami ko ng mga sa...
Ayan, dami na daw ni Kuya. Lagi daw siyang ano, uh, artista sa, artista sa ano, sa, sa
Binablog yung buhay ko. Hindi, te. Binablog lang nila yung buhay.
binablog. <laughs> Ayan, dahil isda, oh.
Nakikita mo rin ako dun sa fish port. Paggabi.
Paggabi, hindi, nag-drop lang kasi ko dito, kuya, eh. Ng ano, ng pasahero, ayan, oh.
Grab driver ka.
Oo.
Ah, nag-drop lang po kayo.
Mm-mm.
Ito, nag-drag.
Nag-drag. <laughs> Ayan, oh. Shout out daw sila.
Uy, gagalit si Menja Ton. Magagalit si ano.
Ayan, oh, ang daming ano, daming mga bangka, no? Maraming isda. Ayan siya. Ayun ang kagandahan kapag ano, <laughs> eh, Grab driver ka. Kapag driver ka, kung saan-saan ka napupunta kapag may service ka eh. Yan ang kagandahan eh. Dito po ako ulit sa may Navotas, sa Pier four. Yan. Ala, um, ang mga anong oras na ngayon. Mahirap dito pag pupunta ka ng mga madaling araw, sigurado maraming tao rito. <laughs> Lakad-lakad muna tayo. Ang tahong, medyo maliit yung tahong nila. Tatanong tayo rito. Banye-banyera ang bilihan dito eh. Ang tinatanggalan nila oh. Tinatanggalan nila ng dumi. Oh, daming tahong. Oh, ayan. Season yata siya ng tahong. Ang daming tahong. Kuya, magkano yung ganyan tahong?
Ano, one, one, one.
Ito oh.
Ha?
One, one.
One one lang, oh.
Naka-vlog pala to eh.
Ito, magandang klase ito oh. Ito malinis oh.
One one, one one daw isang banyera, oh.
Ito malinis oh, binarasyan pa to.
Lalaki, oh.
Pinakarwash pa.
Ang ganda, oh. Pinakarwash pa daw, oh. Ang ganda, oh. Magkano isang banyera?
Naka-dryer pa yan, de.
<laughs> Isa, ilan ba? Eh, magkano yung ganyan?
Piso, de.
Piso.
Piso?
Piso isang piraso.
May tawad pa yun. Oo,
Piso isang banyera.
Tawad.
Oo.
Hmm.
Oh, piso.
May tawad ba yan? Oh, tawad ka, de. Tawad ka ba?
Hindi.
Pa-vlog lang ba?
Piling kilo-kilo rito.
Nakakabili rin.
Nakakabili rin.
Ah, conforme sa ako, may sandal.
Magkano? Depende sa laki. Kilo?
Hindi, sandal ko lang. Wala na kilo-kilo dito.
Ano lang yung takal, ano, takal-takal lang siya. Takal-takal lang. Ito maganda, malinis na, oh.
Oh, tawad na.
Oo.
Kala matawag pa ako.
Ano yun? Naka-dryer na.
Oo nga, kukuha ko ng ano lang.
Pinakarwash na. Pinalaundry pa.
Mamaya.
Kompleto na, tutupiin na lang.
Tawag niyan, yung baka may takal dyan, ano.
Ay, mga
No?
Ano naman?
isang team box, may dalawang
Mamaya, balik-balik namin.
Sambal, wala.
dalawang daan sa timba, isang balde.
Oh, sayang. Wala akong dalang balde, mga may sa isda, ay sasakyan.
Pa yan.
Nag, nag-drop lang, nag-ano kasing pasahero eh.
Training lang dyan eh. Ganda oh, tahong. Season ng tahong, no? Season, no? Season siya ng tahong ngayon. Daming tao. Mm.
Ewan ko.
Sarap sana mamili kung may sasakyan eh. May lalagyan.
Oo po.
Oo nga, eh, walang lalagyan eh.
Malayo ba biyahe?
Cavite. <laughs> Eh, mga nga may sa isda ay sa sasakyan. Pero wala mga hipon dito. Walang hipon.
Wala ho. Sa looban, may mga ipon.
Ano lang. Ah, doon sa looban.
Oo, sa mga isda ho.
Madalas kuya, anong oras doon natatapos dito?
Hapon na ho.
Hapon? Meron din dito? Talaga? Pero hindi ganito karami yung bagsak.
Hindi na, ano na ho yun eh. Mga buyer-buyer na. May mga may-ari na.
Buyer na lang. Ah, may mga may-ari na.
Di, mga nagpapatawad hanggang tanghali lang.
Ah, sa umaga lang talaga yung bagsakan ng ano, banya-banyera dito.
Umaga lang ho, hanggang tanghali.
Mm. Mapatak na magkano yan sa isang kilo. Ilang kilo yun ng ganyan?
forty ho.
forty. Tapos sa isang banyera,
one two.
one two. Sa Manila, sa ano, sa amin niya, eighty kilo na eh. eighty.
Dito, one two lang isang banyera.
Oo. Ah, puro tahong dito. Doon sa unahan, puro may mga talaba eh. Hahanap ako ng ano, mabibili. Ano isda to? Kuya, anong isda to, kuya? Ano? Tabase. Magkano sa banyera?
Sa nagpapatawad po kasi yun.
Ah. Ito mga tamban naman. Ayun, may tamban siya. Tamban. Ah, daming isda oh. Ito, ano, anong isda naman to? Bangus naman, bangus. Bangus, Batangas. Anong ba bangus yan, kuya? Batangas, Dagupan? Ha? Ah, Bulacan. Yung mga naglilinis ng tahong. Mauso. Dito mismo sa bagsakan, banye-banyera. Ito, may nakita ko ditong seaweed. Pupuntahan natin ang seaweed. Ano, nagkaan sila ng tahong, naglilinis ng tahong. Bibili akong tahong mamaya. Lakad-lakad muna.
Eh, tulya. Ano yan ate? Kinikilo?
Alin po?
Yan, yung tahong?
Oh, takal po, sandaan.
Ah, sandaan takal. Gano'ng kalaki?
Pwede po, pwede po kilo. Dalawang kilo po mahigit ang laman, kakiluhin po natin.
Pag ang kilo?
singkwenta po pag kinilo.
Ah, singkwenta. Sige, sige.
Opo, pero pag takal po, isang
Eh, yung ano?
ito po, singkwenta po hanggang forty.
Ah. Ang kilo?
Opo.
Wow.
Ayan po.
Hmm, saglit lang ate ha. Pwede na yan. Yung ano, oh, murang-mura na yun. Ito, seaweed siya. Dito nakakabili ng kilo-kilo. Magkano ang ano, lato?
Kano?
Ang ano, ito?
Kaya sa
Dami palang tinda dito sa looban pa. Ayan, oh. Kailangan lang talaga, maputik lang dito. Ayan. Ayan, banye-banyerang tamban. Tamban siya. Putik lang rito. Bibili ako ng tahong doon. Mura ang tahong kanina. Oh, ang laki ng isda, oh. Tuna. Pusit, oh. Pusit. Yan, kuya, banye-banyerang pusit. Per kilo.
Per kilo?
Magkano per kilo?
three twenty?
Ha?
three twenty.
Ang hipon? Oh, ito ng hipon niya, oh.
Lobot na, tropa! O, pwede atras niyo yan. Oy,
Laki ng ano, ay, tuna. Ang laki ng tuna, oh.
Ano yung galing?
Hmm, nandun din sa loob.
Lay!
Tayo makadaan nito. Magkano pampano, kuya?
Yan, three sixty oh.
Ang ano pusit?
Parehas yung three sixty.
three sixty. Pampano, three sixty.
Maganda po yan oh.
Sariwang pampano. three hundred sixty. May galunggong. Magkano galunggong, kuya? Magkano galunggong? Ah, dito na lang ako at masyadong maputik. Ayun, alimasag, oh. Kaso, banyera, banyera.
Ito yung mga isda. Maramihan na to. Hindi pwede ang kilo-kilo. Ano, dalagang bukid. Ito, hindi na siya sariwa. Mangangamoy isda ka lang talaga rito.
Hindi ka kay ano ah.
Ang daming isda. Hinihiwalay pa nila.
Kaya may may-ari ba nito?
Dito mostly ano, maramihan ang binibili. Hindi kilo-kilo. Ayun, maputik na doon. Hindi na ako pupunta ron. Andun pa sa loob, marami pa siya. Ayan po, pabalik na po ako sa aking sasakyan. Yan po ang kabuuhan ng fish port dito sa may Navotas. Nakabili na rin po ako ng tahong at uh, lato. Thank you po sa mga nanonood sa aking YouTube. Thank you po.